Bakit nga ba ako nag-financial management? Yan ang pag-usapan natin sa video na ito, no? Kaya naman panoorin mo ng buo dahil alam ko marami kang matututunan dito. Pero bago natin simulan ang topic natin ngayon, eh, kung bago ka pa lamang pala dito sa aking YouTube, TikTok, or Facebook, ako nga po pala si Christian J. Azucena, aka The Estudyante Trader, no? So, isa po tayong uh, incoming third year finance student, but we're also a content creator, business owner, a global trader, and investor across different financial markets, no? So tayo, content creator din po na gumagawa tayo ng mga contents about sa uh, personal finance, corporate finance, yan, mga trading and investing that that could be helpful, no, uh, sa ating mga kababayan Filipinos to be able to be aware of and knowledgeable of this kind of topics, no? Okay, so kaya naman maglagay na, mag-subscribe ka na for you to be able to be updated sa ating mga next contents pa. Okay, so simulan na po natin, no? Bakit nga ba ako nag-financial management na course in major, no? Na kung saan ito po ang karaniwang at karamihan ng mga tanong, no, ng mga F M students, no? Bakit nga ba nag-F M yan, no? Bakit nga ba nag-finance yan? So, ano nga ba ang pinakapunot dulo, no? So, unang-una po, no, pag sinabi nating financial management, napakalawak pa po ng mga areas ng mga fields dyan, no? Kasi pwede kang mapunta sa research department din, pwede kang mapunta sa budgeting, pwede kang mapunta sa investing or investment, uh, management department. So, napakarami pong areas pa rin, no, ang nasa loob ng word na finance. So, ngayon, ang aking point, no, bakit nga ba ako nag, uh, financial management or bakit ako student noon, ay dahil po talagang passion ko ito, no? Kumbaga, ito talaga yung gusto ko. Pero syempre, no, uh, nung bata ka, hindi mo pa naman gusto yun. Uh, kumbaga, along the way, mapipigure out mo pa lang na, ah, ito talagang bagay na to, ito talagang, uh, course na to ang gusto kong pag-aralan, no? May mga ganong factors naman tayo. Hindi naman yan agad-agad, no? Mga nasa ten years old ka pa lang or even fifteen, eh alam mo na yung gagawin mo sa buhay mo. So, syempre, hindi tayo pare-parehas, no, na ganon. So, ako nga lang, syempre, yun, mga fifteen, sixteen, that time, eh, medyo alam ko na yung kay, gusto kong talagang aralin, uh, daanan na path, no? And then definitely i-pursue na career, no? Which is talagang sa finance po. Okay? So, ngayon, uh, bakit, bakit ko naman ito nagustuhan? Yun yung pangalawang point, no? Ay dahil bukod sa F M mindset tayo na <laughs> sa tingin ko, no, dito ang mas madaling yumaman kasi nga pera na ang pinag-uusapan, di ba? So, sino na ba naman tao o estudyante ang ayaw umunlad sa buhay, no? Meron bang gano'n na gusto ko pahirap kami, <laughs> pahirap kami ng pamilya namin, no? Siyempre wala po. No, siyempre wala. So, ang meron, siyempre talaga, kahit anong course naman ang piliin mo, eh, pwede ka naman talagang yumaman o umasenso dyan. Basta ginagalingan mo, you are very great and competitive, at you are a, you are an irreplaceable, no, na workforce. Okay, yun ang sinasabi natin. Pero sa akin lang po, no, eh, since pera na nga pinag-uusapan, no, you are managing your own money or it's either the corporation's uh, financial background or status, no, yun yung in, uh, minamanage mo. So, syempre, mas madali, no, na makapunta doon sa goal mo, which is umunlad or yumaman sa buhay. The, bakit, no? Dahil sa financial management or sa pagiging finance student, matututunan mo kung ano yung uh, mga tinatawag natin, no, na types of financial management, no, uh, yung pagmamanage ng pera, types of investments, mga strategies, mga financial markets, institutions. So lahat na po yan ay covers, no, which is also includes the economic systems, 'di ba? Ibig sabihin, ma- ma- matututunan mo o mas maiintindihan mo maigi kung papaano nagwo-work, no, yung sistema ng ekonomiya, yung governance, lahat naman, lahat-lahat naman po yan, no? And includes also yung mga business law, ayan, maiintindihan mo yung field talaga and nature ng pagtatayo, no, ng isang business o ng isang kumpanya, which is ayun po ang kinagandahan, no, ng financial management na nakapokus siya talaga sa financial, no, ng isang tao, ng isang individual o company, but it also includes, no, the topics of legal, no, uh, operational and other factors in doing business, no, other departments kumbaga, no. Kaya naman ito yung napili ko kasi wala, medyo nung bata ako, may hindi talaga ako mahilig sa numbers, no. Nito na lang, no, <laughs> kasi nga nakikita ko yan, nakakapag-invest, nakakapag-trade na din ako. So maybe nai- nai-apply naman talaga yun yung dapat na i-apply, no, at yung natututunan natin sa ating school, no. At yun nga ay lahat naman ng course maganda basta hindi ka pinilit, no. Basta bukal sa loob mo at basta gustong-gusto mo talaga. Yan ang magandang course, no? Kasi marami nagsasabi, "Sir, ano ba yung magandang course, no? Ano ba yung magandang investment? Ano ba yung magandang i-trade?" Lahat naman maganda, no? Wala naman talagang such as, well, wala naman talagang pangit, no? Or maganda. It is either na gustong-gusto mo siya o kaya naman talagang napilit ka lang din. So ngayon, doon magbabase yun kung maganda o hindi, no? Sa mga napilit na ito yung gawin mo, ganito dapat, ganyan, uh, maybe hindi yun maganda para sa'yo, di ba? Kahit na sa akin nagpipitch siya, pero pinilit lang sa'yo, hindi siya maganda, di ba? Hindi siya aakma. Pero kung gusto mo talaga yung naaral mo, gusto mo yung uh, path na to, yung passion mo, talagang nasa puso mo, eh okay naman talaga, no? Ang kahit anong course, no? O, particularly sa akin, financial management, at sa iba dahil gusto ko rin sa field ng banking, investment firms, mga companies, ganyan, na ako naman soon yung magmamanage, no, ng mga uh, pera in a professional manner and way. Okay po? So, kaya yun ang aking point, no? Dahil dito sa financial management, matututunan mo nga, hindi lang yung Personal finance na simpleng pagbabudget, but also the, the accounting and finance side talaga ng isang korporasyon or ng isang malalaking negosyo, no? So syempre magtu- matututunan mo muna yan sa mga maliliit na bagay o maliliit na paraan, pero ultimately yan, matututo ka kung paano mag-manage ng pera, uh, mag-invest, uh, mag-trade din, no? At uh, overall portfolio management, risk management, matututunan po talaga yan dito, no? But there are also elective subjects na hindi connected sa finance, no? Which is mga required po siya. Kumbaga mga prerequisite or mga elective subjects that are being included, no, sa kahit ano namang uh, major and course, no? So meron po tayong mga ganyan na mga elective subjects, mga major subjects and minor. Okay po, so kaya yun, yun yung aking opinion at yun ang aking saloobin din or insights ko patungkol dito sa course and major na Financial Management na pag-usapan na natin yan last year at ngayon dumami rin yung views natin. Uh, pero ito yung sa akin, no? Iba naman ito dahil sariling opinion, sariling pananaw or insights ko ito galing sa akin kung bakit ako nasa uh, course and major na Financial Management at kung bakit, ayan, nandito ako ngayon nakakapagsalita dahil related pa rin ito, no, sa course ko. Okay? So, kaya yun, no, yun ang pinakamagandang course kahit ano, basta gusto mo. Okay? So, yun lamang po mga ka-trader, sana nakatulong at uh, nabigyan kayo ng linaw, ng insights ng video na ito uh, for you to be able to be familiar of, no, ng iyong mga gusto sa buhay, no? So, sooner or later, siyempre, kapag ka gusto mo yung ginagawa mo, eh, magiging successful ka man, ka naman, no? Magiging matagumpay ka naman in time, okay? So, yun lamang po mga ka-trader. Sana po nakatulong. Like, share, and subscribe, and comment, no? Kung ano yung mga natutunan nyo sa video na ito. At syempre naman, uh, i-comment nyo kung ano ba yung mga gusto nyong contents na ipa-vlog sa atin. So, yun lamang po, The Estudyante Trader here, an incoming third year finance student. God bless you and see you on my next vlog. Bye-bye!